Yun, so kung kanina ay tinuro ko kung anong dahilan na nakailaw kahit na hindi tinatapakan yung brake pedal, no. So ngayon naman eh, share ko kung paano natin susolusyonan yon. So may nabibiling ano, no, panglagay talaga doon ng stopper doon sa brake light switch para hindi siya lagi naka-on. So ako hindi na ako bumili, gumawa na lang ako ng ganyang design. So ganun din yon, bilog din yon na may merong lock. So ang gagawin lang is itutusok lang doon sa butas para meron siyang stopper. So ang ginawa ko is dalawa. Isang makapal, yan. Tapos isang manipis. Yon. So titesting ko kasi kung alin dito yung gagana, no. So yun. Ngayon i-testingin natin kung saan siya gagana. Okay. So kanina is nilagyan ko lang siya ng papel. Asan na yung papel? Ayun oh. Nakita nyo ba? Yun, may papel, di ba? Yan. Pag inapakan natin yan, malalaglag yan. Yun. So kita nyo nalaglag. So ngayon ang gagawin natin is yung ginawa nating bushing is ipapasok natin. So testingin natin kung gagana. So masyadong makapal yung kanyang ano katawan nung papasok. So babawasan natin to. Okay. So ayan, binawasan ko na. So titestingin natin kung papasok na to. Okay. Kailangan lang umaandar siya para malambot yung ating brake pedal ipipress. Yan, kailangan umaandar. Ay, hindi natin na-focus. Yan, tsaka natin to tusok yan. Goods na. Oh. Hindi na yan iilaw. Yun, wala na. Wala nang ilaw. Check mo kung ilaw pag dinapakan ko ah. Oh. Ayun, umilaw. Patayin ko. Yun. Goods na. So, meron pang isa. So, ito namang isa, ang ginawa ko is dahil dalawa nga yung ginawa ko kanina. Para to dito sa start stop ng brake pedal. Yan. Ayan o. Yan yung pagka ano, ini-start mo, aapakan mo na yung preno sa mga naka-automatic transmission. Tatapakan muna bago mag engage ng starter, no? I-start. So dahil wasak na rin yon, kahit hindi ka na nakaapak ng preno is pwede mo na siyang i-start agad. So dito kailangan lagyan ulit natin para gagana ulit siya.
No, kahit na ano, pag hindi ka nakatapak, hindi siya gagana. Kasi hindi naka-trigger tong switch niya. So lalagyan na ulit natin. Yan, didiin lang natin. Tapos yung ang ating pinabricate, pasok lang natin. Yun. Oh, goods na. Okay. So yung ginawa natin ngayon is para sa brake pedal sa switch ng starter. So ito papatayin natin ha. Patayin natin. So ayun. Mapapansin nyo dyan mamaya pag sinarado ko, may ilaw. Ayan, nakita nyo, nakailaw yung brake pedal na yan, yung indicator na yan. So apak daw ng brake bago mag-start. So kanina, dahil nga sira yon, no, pag sinarado mong ganyan, hindi siya lalabas, wala na. So magiging ganun siya, oh. Antayin nyo lang, mawawala yan. So hindi siya lilitaw yung icon na yan. Yan, black lang siya dyan. So ngayon dahil nalagyan na natin, yan, iilaw na siya. Ayun. Tapos apak tayo preno. Tapos start natin. Start. Yun. Oh, di ba? So napaka-solid pa nitong ano natin, unit na nakuha. 30,000 lang yung mileage, 2011 model. So Nissan Teana na BQ35. So naka-sunroof na yan. Ayan oh. Yun lang. So sana may nakuha kayong ano, tips para makatipid. So although may nabibili nun. So ang ginawa ko lang naman is para hindi na tayo gumastos. Okay.